Patira mo! Patira mo! Patira mo! Sa Tandem Online!
Mga Espren, muling nagbabalik syempre dito na naman sa ating walang kasusta-sustansya na programa sa social media. Lahat ng mga...
Bakit kayo nandito? Ba't kayo nanonood?
Oo.
Charis?
At ito yung tandem na maghahatid ng perwisyong totoo.
<laughs> Pawang perwisyo lamang. Perwisyo totoo lamang mga espren. Ewan ko ba sa inyo?
Correct. Siyempre, kung sa mga baguhan po na nakakapanood sa atin ngayon kung saan man pong platform ngayon, siyempre kasama ko po ang ating partner, siyempre si Tess.
<laughs> At si Rhiko!
At ito ang Patira sa Tandem.
Patira sa Tandem!
Yun! Nako naman, sabi ko nga sa inyo, ang format lang din naman natin para sa mga baguhan na baka nalilito kayo kung ano naman itong Sino itong dalawang itong bigla-bigla sumusulpot-sulpot dyan, <laughs> mga katulad ng ganyan. Nako naman, mga problema ninyo ang poproblemahin natin at hahanapan natin ang solusyon kung makakahanap ba talaga tayo. Di ba?
Naramay ka.
Correct.
Mapag-uusapan, makakakuha ka ng iba't ibang po opinion. Pero nasa sa'yo na yun kung paano mo susolusyonan. Hindi kami nagpa-promise ng solution dito. <laughs>
Ay, nako. Eto na.
Nako, eto na. Oh, eto, basahin natin.
Eto na.
Medyo maikli, pero medyo powerful to, partner, ah.
Ay, talaga ah.
Ito, sabi dito, Rhiko.
Pag ako,
Galing po ito pala sa ating Facebook page. I-search nyo lamang po, Patira sa Tandem. Pwede rin po kayo magpadala ng sarili nyong mga issue sa buhay doon. So, ito. Sabi dito,
correct, and yung GCash number namin ay <laughs> humingi.
<laughs> Hoy! Hoy! Huwag kang mag-ano dyan. Oo.
Humihingi. Merry Christmas!
<laughs> Merry Christmas!
Merry Christmas!
Ibigay niyo na ang aming Christmas tree.
Muna! Christmas bone.
<laughs> Ay, Diyos ko! O, eto na. O, sabi dito.
Tapos yun pala, ano, January umerito, ano?
<laughs> O, bakit?
Delayed.
Mga pahabol na ano, pamasko. Huwag kayo dyan. O, eto na nga.
For December 2025, di ba?
Ito talaga. Promise na. O. <laughs> Ito na.
O siya.
O. Sabi dito, patira po ang kumpare ko, mga idol.
Ito. Ala.
Binigyan po kasi ng regalo ang anak niya, kahit hindi ko naman po ito inaanak. Pero pagkaabot ko ng regalo, ang sabi niya sa akin, ito lang ang regalo ng anak ko, pre. Wala bang cash dyan? Panggatas na din sana, pre. Alam ko naman may sobra ka. Nainis ako, mga idol, kasi nagbigay na nga ako ng regalo para sa diwa ng Kapaskuhan. Tapos ganun pa po ang natanggap ko. Salamat po, patira po, Tandem. Rigor ng Navotas.
Rigor.
Rigor! Rigor! <laughs> Ano ba itong mga rigor na to? Ay, Diyos ko.
Fujidenzo Home and Commercial Appliances. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD Inverter Appliances. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all.
So ayun na nga, ito na namang si Rigor. <laughs> Ano yun?
Rigor! Rigor! <laughs> Uy, nakakaloka yung patira ni Rigor. Kahit ako, may naman ako, Rico.
Correct. Eh kahit naman ako, no, Diyos ko, kumbaga parang, hindi, alam mo yung parang mako-caught off guard ka dahil biglang galing sa bunganga, bibig pa ng kumpare mo yung ano, naghihikahos lang, parang ganun, di ba?
Ano ba?
Tapos ito pa, partner, hindi daw niya, oo, tsaka kasi hindi niya inaanak.
Tsaka, alam mo yun, dapat na-appreciate natin. Kumbaga,
Oh, di ba?
oo, di ba?
Ano ba naman yan?
Kumbaga, hindi na nga inaanak yung anak mo. Binigyan na ng regalo, nakatanggap ng, kumbaga, aginaldo or regalo sa Pasko. Tapos, babanatan mo pa siya ng, ay, bakit yun lang? Bakit walang cash? Ba't pang... Lalo na ang nakakainis doon, Rix, ang sabi niya, panggatas daw. Hindi naman responsibilidad ng ninong ang gatas.
Correct.
Nakakaloka ka.
Di ba?
Oh.
Tsaka wala naman, kahit naman hanapin ninyo yung birth certificate ng anak ninyo, wala naman nakasaad doon <laughs> kahit saan doon na parang obligado sila.
Diba?
Hayaan nyo, ganito guys ha, ganito mga espren ha. Ako kasi, tag dito, hindi naman sa alam mo yung pagmamayabang or whatsoever. Ngayon kasi sa totoo lang dahil ang lalayo na ng mga inaanak ko, nasaan nasaan na yung mga kumpare ko, di ba? Naghiwa-hiwalay, wala na kami sa pare-parehong mga bayan, di ba? GCash, GCash na lang, hindi sa pang ano ha, baka promotion or ano. Kumbaga yun na lang, GCash, GCash na lang, tapos bahala ka na, ibili mo na lang yung anak mo na kung anong gusto niya. Tapos picturean na lang.
<laughs>
Alam mo, mababait naman mga kumpare ko, pero kung halimbawa ganito kumpare ko dito sa nangyari dito kay Rigor, ako masasapak ko talaga yan. Totoo.
<laughs> Mabibigyan mo ng isa, no, matitimpal mo ng matindi.
Oo.
Kasi, diba, sa panahon ngayon, madali na nga talagang magbigay ng aginaldo, mga online transfer, di ba? Yan, gaya niyan, GCash, PayMaya, kung ano man, ganyan.
Totoo.
Pero yung ganun, alam nyo, mga espren, kapag may nagbigay ng regalo sa inyo or sa mga, especially sa mga anak nyo ngayong Kapaskuhan, just say thank you.
Mm.
Magpasalamat na lang po tayo, mga espren, kasi syempre, di ba, yung thought na naalala ng mga kumpare at kumare nyo yung mga anak ninyo ngayong Pasko, malaking bagay na yun, lalo na sa hirap ng buhay ngayon.
Correct. Totoo.
Hindi lahat ng tao talagang able na makabili pa ng regalo kasi yun nga kakainin araw-araw, parang ang hirap na nga i-survive minsan eh.
Correct.
Di ba? So, maging grateful na lang, o di ba? Tapos, saka ka magreklamo kapag nakapag-thank you ka na, uy, thank you!
Totoo.
Wala bang cash?
Oo, yung parang pabiro, 'di ba, katulad noon, pabiro na lang sana.
<laughs>
Alam mo kasi depende kasi talaga sa kung papaano i-deliver nung isang tao yung ano, yung tono eh, kung paano binagsak, 'di ba?
Oo.
Mga katulad noon. Pero kasi isipin mo na lang, hindi ka pa ba talaga dapat, alam mo, hindi ka pa ba naging masaya dahil sa lahat Hindi inaanak yung anak mo, 'di ba? Pero isa siya sa mga naalala, 'di ba, na bigyan kahit kokonti, 'di ba? Kung ano naibigay, kung anong meron, sana yung tanggapin, 'di ba? Kunin at tanggapin, 'di ba?
At tanggapin ang alay Tess!
Alay na.
<laughs> Hindi, alam mo, at saka yung bata, for sure,
Alam mo, hindi tayo tatanggapin sa simbahan talaga, choir, gano'n. <laughs> Hindi tayo tatanggapin.
parang nandun pa lang tayo sa entrance, parang uusok na tayo, Rico. Ano ba yan?
Ako na abo na.
Oo.
<laughs> Abong-abo na.
Di ba, Rico, kapag bata ang nakatanggap ng regalo, mas gusto talaga nila yung regalo. Yung bubuksan talaga nila, yung ganun.
Mm.
For sure, ikaw lang naman ang may gusto ng cash, hindi pa naman alam ng anak mo yan.
Correct.
Mas na-appreciate nila yung ano, talaga to.
Eto ba? Naalala ko, may mga ganito rin ng mga ninong-ninang na alam mo yung sila pa yung nagre-request kung anong ibibigay mo. Ay, ito ah, segue lang to ah, segue lang to kasi hindi naman nalalayo sa nangyari dito kay Rigor na ano na parang nag-request, meron talagang specific na item, <laughs> di ba?
Oo. Oo. Ah, talaga?
Parang ganon. Pero kung halimbawa si Rigor naman nakakaluwag-luwag, why not? Sige, bigyan mo na lang ng isa. 'Di ba? Bigyan mo na nga, ibigay mo na nga para wala na reklamo, wala ding masasabi.
Oo.
'Di ba mga katulad?
Oo.
Pero hindi naman masyado dapat abusive yung mga ganun. 'Di ba? Parang tunog abusive sila. Parang nananamantala, 'di ba?
Correct.
Parang ganun.
Oo.
Ay nako.
'Di ba? Yung parang lalo na yan, yung nabanggit mo na nagre-request pa ng specific item na parang, "Uy Brad, ngayong Pasko ah, bigyan mo naman ng iPad yung inaanak mo kasi, 'di ba, dapat binibigyan mo ng ang sarap i-fight at busala ng bibig.
Ah,
Sinasabi ko sa inyo, okay lang naman mag-request, pero yung wag naman tayong masyadong masyupalang peslaki.
correct.
Nakaka-stress yung mga ganyan, mga ate ko, di ba, mga S-friend. Parang, ang diwa ng Kapaskuhan, hindi naman ganyan.
Totoo.
Nakakaloka kayo, di ba?
Ang tunay na hiwa, tunay na diwa.
Oy! Edit out, edit out yan.
Eh, wait lang.
Yung mga editor natin, pasensya na.
And <laughs>
Oo, hiwa daw sabi ni Rico. Baka may iba siyang mga gustong pag-usapan. <laughs>
bali kasi ano eh, kapag talagang, basta, <laughs> nag-reminisce.
Ewan ko sa'yo. Diyos ko na nakaraan, himas ngayon, hiwa.
Eh, wa- <laughs>
Ano talaga? Nakakaloka. Si Rigor kasi.
Pero ganun kaya nga eh, pero ganun po talaga yun guys. Sabi ko nga sa inyo, di ba? Ang tunay na diwa ng Pasko, di ba? Para sa mga, oo, ay ang mga kabataan, ang mga bata, mga paslit.
Ay, diwa pala.
Sila talaga ang dapat nating pasayahin dyan at hindi yung mga personal natin na kahilingan. Ano? Uhaw na uhaw lang, parang ganun, di ba?
Correct.
Oo. At saka alam mo, kung sino man 'tong pinapatira ni Rigor, no, hindi ganon ha.
Ko?
Yung mga responsibilidad mo bilang magulang, huwag mong nire-request at huwag kang demanding pa na makuha dun sa mga tropa mo. Gaya niyan, kumpare mo, di ba?
Correct.
Magpasalamat ka na lang na merong regalo yung anak mo kahit hindi niya ito technically inaanak, di ba?
Totoo.
Kumbaga pinaparamdam lang din ni Rigor yung Christmas spirit na meron siyang something sa mga bata, ganyan. Hindi yung hihingan mo pa siya ng panggatas or magpaparinig ka pa na dapat cash or whatever, di ba?
Correct.
Ikaw, titimpang kita kung sino ka mang pinapatira ni Rigor, eh, ha? Nanggigigil din ako talaga sa'yo, eh.
Lumayo-layo ka sa akin, baka pag nandito ka, no, hindi kita matatansya talaga ha, kung sino ka.
<laughs> Sa'yo, ah, sinisira mo yung lips ko, nanggigigil ako sa'yo, o, di ba?
Nang-aaway. Kaya, alam mo yung naglalamat-lamat na nga yung lipstick ng partner ko, ganyan sa sobrang gigil, Gina G sa iyo, hindi mo ba alam yon?
Michigo, baka naman. <laughs> Nahihiwa-hiwa literal yung bibig ko sa'yo.
At yan ang tawag dyan ay ang hiwa ng Kapaskuhan.
Gigigil. <laughs> Ang hiwa ng Kapaskuhan.
<laughs>
Nagpakita na sa bibig ko dahil sa'yo.
Pero, oy, isang banda, palakpakan natin dapat dito si Rigor dahil kahit papaano, di ba?
Ay, oo.
Hindi siya ninong, hindi mo kasi kailangan minsan na maging ninong-ninang ng kung sino mang mga paslit o mga bata para lang, di ba, magbigay ka ng aginaldo. Kahit alam mo yung parang alam mo na yung alam mo yung makakapagpasaya man lang dun sa batang yun.
Yes.
Yun na yun eh, parang achievement unlock na yun para sa iyo, di ba? Na makikita mo nakangiti, nag-wow, dahil, di ba? Tsaka hindi ba iniisip ng kumpare nitong si Rigor na sampal din sa kanya yun dahil si Rigor pa nakapagpadala talaga ng mga ganong klase mga bagay dun sa anak niya. Di ba?
Oo, di ba? Correct.
Diyos ko talaga.
At saka alam mo, dun sa pinapatira ni Rigor, partner, no, wag niyang kasanayan na gano'n ang attitude niya kapag nakakatanggap ng regalo yung anak niya kasi baka madama yung anak niya, mahawa yung anak niya sa kanya.
Oo.
Baka mamaya lumaking ungrateful yung bata kahit na masaya naman siya talaga sa natatanggap niya.
Oo.
Pero ang nangyayari, dahil nawi-witness niya na gano'n yung reaction mo sa pagtanggap ng mga munting regalo or simpleng regalo, baka mamaya lumaki siya na gano'n. Ang pangit, 'di ba? Bilang magulang, gusto mo bang makita yung anak mo na gano'n?
Yung parang, yung mga parang ano, palahingi, di ba?
Oh.
Or alam mo yung hindi niya,
Oo, parang, "Ay, bakit ito lang, ninong? Pwede mo ba akong bilhan ng ganito, chu chu chu?" 'Di ba? Parang hindi na lang Dahil nakikita kasi sa'yo. Nanggigigil kami ni Rigor.
Oo. 'Di ba? Tsaka parang alam mo yung pagdating na alam mo tinuturuan mo yung bata, pinapakitaan mo siya ng masamang gawi na kapag darating o kaya sasapit ang Kapaskuhan, saka lang parang kay material na bagay ang gusto mong ipamulat sa kanila. Material na bagay ang makapagpapasaya sa kanya sa So pag hindi na siya niregaluhan next year o kung sino pa man halimbawa ay malungkot na ang Kapaskuhan, hindi na dapat matuloy.
Yes.
Parang ganun ang gusto mong i-imply eh. Parang ganun yung gusto mong, alam mo yun? Dapat, sabi ko nga sa inyo, dapat sa mga kahit gaano man kaliit na regalo, basta ikaw binigyan ka, magpasalamat ka dahil sa dami ng kaibigan niyan, sa dami ng inaanak niyan, sa dami ng mga kung sino pa mga pwede niyang pagbigyan, isa ka sa naalala. Di ba?
Correct, oo.
Mm.
Kumbaga yun yung diwa ng friendship din para sa kanya, eh, para kay Rigor, di ba?
Correct.
Hindi lang dahil sa Pasko or anything, basta mabigyan niya ng something yung anak mo, malaking bagay yun kasi nga, parte kayo nung plano niya na, isipin mo nung nagpaplano pa lang siya na bilhin yun, tapos ibalot niya para mabigay sa anak mo, di ba? Tapos ganun yung magiging response mo. So medyo off talaga. Kaya magbago ka kundi,
Last, <laughs> dahil kung hindi, last na Christmas mo na daw ito, <laughs> sabi niya.
nanggigigil kami sa'yo. <laughs> Ay, naku, wag ganon, ah.
Di ba?
Salamat, Rigor, sa patira mo, ah. Natuwa din kami kasi parang namulat din yung aming kaisipan sa mga ganyang bagay na, di ba, it's a good reminder na maging grateful tayo sa mga ganyan.
Mm. 'Di ba? At saka hindi lang 'yan. Kumbaga parang isipin din natin na ang totoong diwa ng Pasko kahit sabihin mong wala kang regalo diyan, tuloy, 'di ba? Yung nagsimba, mag-ano.
Yeah.
At saka mahirap din kasi ito with regards naman doon, with regard naman doon sa mga ninong na, as in real na ninong talaga. Ito naman sa mga inaanak, kung halimbawa man, ano, ganito lang din ang pakiusap ng mga ninong-ninang ninyo. Huwag lang naman puro December lang kayo magmamano, 'di ba? Dapat kung halimbawa nasa lubong nyo yung ninong-ninang ninyo dyan, nasa lubong nyo dyan, huwag kayong magtatago, huwag kayong mag-aano.
Okay yan.
Tapos pag December, saka kayo parang, wow, fully, as in talaga outfit na outfitan, dress to kill, mga ganyan.
Oo. Jolly-jolly sila, di ba?
Oo.
O, kumbaga, yung pagkilala nyo sa mga ninong at ninang ninyo, dalhin nyo yan buong taon. Isang paalala po yan ng tandem sa inyo, sa mga kung nakarating man itong video na to, sa mga dapat na may, alam mo, dapat na may realization sa ganon.
Oo.
So, alam mo na ang gagawin mo.
Correct.
Maging grateful ka at magpasalamat ka sa mga matatanggap mo at maalala mo sana ang tunay na diwa ng Kapaskuhan.
<laughs> At saka wag tayo puro hiling ng hiling ng mga kung ano-ano, di ba?
Okay? <laughs>
Mga katulad niyan.
Yes.
Yung kahit wala yung mga yan, di ba?
Oo.
Pwede naman tayo mag-celebrate, matutuloy at matutuloy pa rin ang Kapaskuhan para siyempre sa mga naniniwala, mga Katoliko, lalong-lalo na siyempre, lalong-lalo na ha, specific lang tayo, baka siyempre may nakikinig din sa atin na hindi naman naniniwala. So, para ito sa mga ano ha, sa mga naniniwala sa mga kapakapaskuhan na iyan.
Oo. Yes, yes. Kapaskuhan, yes, totoo, 'di ba?
Di ba? Ayan.
Kumbaga, Oo, maging happy na lang tayo ngayong season na ito. Magpasalamat kapag may natanggap, kapag wala, okay lang magpasalamat pa rin. 'Di ba sabi nga Rix, 'di ba, mula nung nagkaroon ng pandemic sa buong mundo, 'di ba ang dapat nga parang sa mga simpleng bagay sobrang thankful at talagang maging masaya tayo kasi yung katotohanan po na ikaw ay gising ngayon at napapanood mo tong video na to, meron kang paningin, may internet ka, 'di ba?
Oo. Ay, sosyal. Correct.
May internet ka, napapanood mo kami ng partner ko na si Rhiko, nagkukulitan tayo ngayon, naghaharutan tayo ngayon. Malaking bagay na yan. So doon pa lang, abay talagang blessing na blessing na blessing na talaga.
Correct. Ayan. Sang-ayon tayo, kaya lahat kayo itaas ang kamay at manalig, lahat gagaling.
Yes, tara na po.
Lahat ay gagaling.
Maghawak-hawak ang kamay, sumigaw ng sabay-sabay.
Oo. Ayan. Eh!
<laughs> Taris, eh! Ewan ko sa inyo, si Ay!
<laughs> Maraming salamat.
<chuckles>
At yan po, nakapanayan po natin si Mother Tess, oo, mula sa Vatican. Wow.
Salamat, Rhiko, sa napaunlakan mo ako sa ganito. Dito nga sa Vatican, sobrang ano na yung Pasko. <laughs> Pero 'di ba, ang saya. Alam mo, favorite ko ang Pasko na holiday talaga. Kasi feeling ko lahat ng tao good vibes kasi syempre madaming pera ang mga tao kapag Kapaskuhan.
Oo. Oo. At saka speaking ng good vibes, partner.
Tapos alam mo yon?
Speaking ng good vibes, sabihin na lang natin dito kay Rigor, anuin mo na lang, palagpasin mo na lang para ano, wala ka namang masama na loob, di ba, mga katulad niyan.
Oo.
Ngayon, lesson learned na lang.
Oo. Basta ikaw, ang part mo nakapagbigay ka, magaan sa loob mo yon, okay na yon.
Oo.
Baka ma-realize din naman yan ng kumpare mo, oo. Meron naman tayong kanya-kanyang season at sana, hopefully, mabuksan ang isipan niya sa ganun.
Correct.
Salamat, Rigor, at shinare mo sa amin yan. Bongga ka dyan.
Ayan. At saka pagtawag na rito sa mga ninong at ninang o sa mga kumpare at kumare mo na ano, wag kayo magde-demand. Wag kayo magsasabi kahit pabiro man lang na gano'n kung ano ang gusto ninyo na magiging regalo para sa anak ninyo, mga gano'n, di ba? Ano niyo na lang, di ba?
True.
Tanggapin niyo na lang lahat ng mga pwedeng tanggapin diyan, gano'n yan, di ba? Kahit bigas, yun na lang.
Oo nga.
Alam mo kung ako manghihiling, kung ako lang talaga magdala, bigas na lang, di ba?
<laughs> Sa mga tayong mga magulang, no?
Di ba? Gano'n.
Tas, alam mo yung tayong mga namamahala dito sa bahay, kapag tinanong ka, ano ba regalo?
Correct.
GCash! Hindi nga, ano nga, bigas. Hindi nga, tinapay, itlog. Hindi nga, mga canned goods.
Oo.
Pang ano talaga.
Correct, di ba?
Diyos ko.
Ikaw, kung halimbawa gano'n, bigas, tapos may konting ano, okay lang, mga gano'n.
Nakakaloka.
Yung paano lang siya, mabuti sana kung gano'n yung pagbabali kasi ng pagde-deliver nung ano eh, nung biro eh.
<laughs> Oh, yung mga biruan na gano'n eh, oo.
Oo. Pero kasi ito feeling ko dito sa pinapatira ni Rigor, talagang parang kailangan ngayon na.
Seryoso siya eh, no?
Parang gano'n, di ba?
Na parang, uy, cash na lang, pre. Panggatas na lang, pre. Ano ba yan?
Oo, 'di ba? Panggatas. Tas ito pa, tip lang din ito, ihabol na lang din natin to, partner.
Ah.
Tip na lang din halimbawa sa mga ninong at ninang, mas mainam talaga na alam mo yung bilhin mo na lang yung gamit.
Or magagamit nung bata o nung inaanak mo na parang masabi mo magamit pa niya hanggang next year, next next year, damit o kaya yung uniform, sabi mo ng gano'n, mga notebook, mga papel, mga kung halimbawa medyo bata pa, mga grade schooler pa lang, yung mga gamit na. Huwag ka magbibigay talaga ng pera, lalo na, ay naku, magulang ang magtatago niyan, Diyos ko. Sinasabi ko na sa inyo.
Sa wallet ng nanay at tatay mapupunta. Pero kung ano man ang mga ma-receive ninyo, di ba?
Correct.
Magpasalamat kayo at naalala ang mga anak ninyo. Kung sa pagreregalo naman din, isang wais na desisyon yon gaya ng sinabi ng partner ko, yung something useful sa kids.
Correct.
Pero kung may budget ka naman at feeling mo naman, able naman yung parents no na bumili ng mga kailangan, o edi sige, go for toys ka para may laruan din.
Totoo.
Pero ang importante, yung totoong diwa ng Pasko na bigayan, masaya lang, good vibes lang.
Mm.
Oo, wag na yung mga ganyan-ganyan.
Tapos yung kumare mo sasabihin niya, "Ay pare, ang gustong regalo ni ano, ng inaanak mo ano ha, Barbie doll, yung bagong ano ngayon, yung pwedeng ayos-ayusan, mga ganyan." Tapos biglang maiisip mo, di ba yung inaanak ko si Brando?
Oo.
Bakit ano? <laughs>
<laughs> May bago ka bang anak? Ay, iba na ba?
Oo. Di ba inaanak ko si Brando, bakit Barbie doll ang gusto niya?
Oo.
Aba, ano na yan, Brenda na siya, gano'n.
Pwede rin naman kung ano yung gusto ng bata, kung yun siya at gusto niya ng Barbie, kung may budget ka.
<laughs> Ay, Diyos ko. Correct.
Pero kung ano lang yung bukal sa'yo, kasi ayaw naman natin nagre-regalo nang nai-stress tayo eh, di ba?
Oo.
So ayaw naman natin yung stress tayo na nagbibigay ng regalo, baka mapasa mo pa yung bad energy sa ganun. So kung ano yung bukal sa loob ninyong ibigay, go for the gold.
Oo.
Okay?
Correct. Kaya tirahin natin itong pinapatira ni Rigor.
Yes.
Rigor.
<laughs> Kami.
Alam mo kasi, alam mo yung nabubuhay tuloy yung dugo natin kapag may mga ganitong klase, mga parang foul, <laughs> kumbaga sa mga kumpare natin na bigla-biglaan may mga ganyan.
Oo. Nag-i-spike yung ano namin, blood pressure namin ni Rico eh.
Correct. Ay nako. Kaya kung halimbawa meron ka rin mga ganyang klaseng mga gustong ipatira dito po sa Tandem, nako naman open na open ang ating Facebook page.
Yes! Search mo lang, Espren, Patira sa Tandem. At pag na-search mo na, i-like mo yan, i-follow mo yan, tapos i-message mo kami ng mga patira mo, okay?
Tandem. Correct. Nako, hintayin po namin yan. Siyempre, malay nyo yung patira ninyo sa susunod. Eh, mapag-uusapan na natin dito. Sabi ko nga sa inyo, kami po yung tandem na talagang hatid ay perwisyong totoo.
Serbisyong totoo lamang! <laughs>
<laughs> Siyempre, hanggang sa susunod po natin na episode, salamat sa mga hanggang sa pinakadulo ng video ito ay talagang nakipaghalakhakan, nakipagtawanan, at talagang inabutan tayo hanggang dito sa ending, sa extra natin.
Nakakaloka!
Maraming salamat. Siswertehin kayo ng 5 taon, promise.
Totoo yan.
Yes! Ang swerte ay sumainyo at sumaamin rin. Ito pong muli ang Tandem.
Correct.
Kasama ko syempre ang partner kong si Rhiko.
At hindi mawawala sa kabilang banda. Tama ba? Ayan, oo, tama. Tinuro ko na. Ayan.
<laughs>
Siyempre, ang aking partner na si Tess. At once again, ito ang Patira sa Tandem!
Patira sa Tandem!
Patira mo! Patira mo! Patira mo sa Tandem Online!
Tecnogas Technik transforms your kitchen with safe and efficient appliances. With over 70 years of expertise, Tecnogas Technik embodies Italian kitchen excellence. Tecnogas Technik, your cooking partner. That's the Tecnogas Technik.